Punta na tayo dito sa kay Marcos, no? Kahapon din po ang kick-off nila ng grupo niya, yung kanyang mga ini-endorso sa pagkasenador. At sa pagpapakita ng kanyang suporta, hindi niya naiwasan na pangunahan ng kampanya. Wala namang problema po, hindi pinagbabawal yon. Ang problema yung kanyang speech, no? Either ito'y binasa na niya at pinayagan niya, o doon pa lang niya nakita, but I doubt, no? Binasa niya ito ng kanyang mga speechwriter ang gumawa nito. At ito po ang nakakabahala. Kasi puno ng kahambugan, puno ng kasinungalingan, at puno po ng pagkaroon ng galit sa isang gahaman na puso na very unpresidential. Ito pong sinabi niya, bubuksan ko sa kabilang cellphone ko, pinadala na summary na kanyang sinabi, and then i-debunk natin, no, ibabangkarote natin ang punto niya. Ito yung sinabi niya ni Marcos, posted ito sa TV5 na social media card. Sabi niya sa, inatake niya ang grupo na tumatakbo as opposition against sa kanyang mga kandidato sa line-up niya. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wow, binira niya dito ang war against drugs, no? Takot yata ito si Marcos na matokhang, no? Pasalamat siya, hindi siya pinatokhang ni Pangulong Rodrigo Duterte, no? Nung panahon na yon na alam naman ng lahat na siya ay lulong sa ganyang bisyo sa illegal na paggamit ng droga as revealed by Miss Cathy Binag at marami pa, even kay Agent Morales, no? Maayong aga, brother, Pastor Quiboloy, Team Maisog, Team Duterte. Thank you po. So tinira niya ang war on drugs, no? Nasabi niya, wala sa mga kandidato namin ang may bahid ng dugo sa tokhang. Eh nandun yung mga tagapagsuporta, tagapagtaguyod ni Pangulong Duterte nung sila po ay sa kampo pa ng mga Duterte. No, nandun sila Tolentino, sila Cayetano. Sino pa mga nandun? Si Tito Sotto, nandun yata. So, ano ang ibig sabihin ni Marcos? Na itong mga taong ito ay walang bahid ng dugo dahil nandun sa kanya? Ang malisyoso po at napakakitid na utak na ipinakita ni Marcos na hinuhusgahan niya as puro dugo ang tokhang at ang war on drugs or one war against drugs ni Pangulong Rodrigo Duterte. Eh aba, ito ang dahilan kung bakit nawala po ang mga demonyo at salot at hinayupak ng mga kriminal at sindikato sa droga. Dahil po sa naging decisive, malakas ang loob na pagpapatupad ng batas. At bagamat imperfect, hindi yon perpekto, pero ako, I would judge it 85 to 90% of the war against drugs ni Pangulong Rodrigo Duterte successful, necessary, at dapat mangyari yon.
There were imperfections. There might be some abuses and lapses. Siguro mga 10% or 15%. But I will judge entirely on the basis of comparative analysis. 85% at the minimum, successful po yun. At kahit isurvey natin ang mamamayang Pilipino, yun pa rin pong hinahanap nila. Aayusin lang, magkakaroon lang ng safety measures na hindi po mag-abuso sapagkat hindi naman inutos ni Pangulong Duterte mag-abuso. Yung commander's discretion on the ground, kailangan ayusin yon, pati na ang command and control. Pero yung buong pakete ng war on drugs ni Pangulong Duterte, it was successful. So nag-hallucinate si Marcos Jr. pag sinabi niya na galit ang taong bayan sa Oplan Tokhang, yun nga ang hinahanap na ibalik. No? Hindi po tukbang. Iba pong tokhang sa tukbang. Talagang may mga nangyaring tukbang. Ang tokhang po ay toktok, tok-tok hangyo. Ang tukbang po ay tok-tok bangbang. Mali po yon. Magkaiba ang tokhang sa tukbang. <laughs> Yes, may mga nangyaring tukbang. Pero nanagot din sila, hindi ba? Nakulong ang iba. May kaso pa. Hindi pinag-utos yun ni Pangulong Duterte. Tokhang is tok-tok, knock, and then hangyo, dialogue, talk. Yung tokbang yon, tok-tok bang-bang yon. Mali yon. Okay? Ito pa, no? Maliban sa kanyang palpak, wala sa realidad at kontra sa agos ng sentimento ng mamamayang Pilipino na kanyang binanatan at pinahiya at tinatawag niyang madugo at walang bahid sa dugo. Ang mga kandidato niya, yung mga supporter ng mga Duterte Tokhang operation yon. Nandun sa harap niya, sa stage. Ito pa, wala sa kanila ang nakipagsabwatan sa pagbubulsa ng sako-sakong pera na pinagsamantalahan ang krisis at ang panahon ng pandemya. Tinutumbok niya dito ang Pharmally scandal. Nagpatumpik-tumpik ka pa. Dapat hindi ka nagpatumpik-tumpik. Tinumbok mo na. You're talking about Bong Go. You're talking about Digong Duterte. You're talking about Pharmally. Wala nga kayong ma-establish eh na namera si Duterte. O kung ano man ang inyong kaso, dapat kinasuhan nyo sila ng korupsyon, plunder, whatever it is. At sa totoo lang, hindi lang po sa Pilipinas nagkaroon ng ganong kamahal na mga unang buwelo ng first 3 to 5 months or 6 months ng pandemic supplies. No, yung supplies against pandemic, mga medical gear, health gear. Hindi lang po yun sa Pilipinas nangyari, sa lahat ng mundo, bahagi ng mundo, sa lahat ng bahagi ng iba't ibang bansa. So ngayon, kung may problema yon, Hindi mag-file kayo ng kaso. Pero sa totoo lang, hindi ma-establish kung talaga bang pinagpirahan ang gobyerno. Wala eh. Ng ganansya, negosyante ang involved. Kung totoo yan, hindi sana bumabaha ang pera ngayon para sa kampanya ng PDP Laban, kung yun ang tumbok ni Marcos, di ba? Eh, walang pera at walang pondo ang PDP Laban. So, ibig nyo sabihin, binulsa ng ilang tao lang? And hindi po siya tumutugma doon sa realidad kung ang nangbubulsa ng sako-sakong pera ay sila Digong Duterte, eh bakit na doon pa rin siya nakatira? Doon sa sarili niyang bahay, 30 years ago, yun pa rin ang bahay niya. No? At pangalawa, halos nga pag mamamasahe siya sa eroplano, personal pa niyang hinihingi sa kanyang pamilya dahil ang daming magsisecure sa kanya, kailangan niyang dagdagan ng security ang paglakad niya rin dito pagpunta sa mga kanyang mga business meetings o kaya mga activities sa Metro Manila. Wala ngang pondo personal. So saan ang sako-sakong pera? Hindi ba kayo? Hindi ba ikaw, Mr. Marcos, ang dapat salarin dito sa sako-sakong pera na pinapera? Di ba? Sino ba ang may ill-gotten wealth? Sino ba ang na-prove na nagnakaw ng kaban ng bayan? Di ba pamilya mo? Hindi ba kayo? At sino bang nagnanakaw ng kaban ng bayan ngayon? Hindi ba kayo? Hindi ba kayo ang nagpapalusot ng budget na hocus-pocus? Ayuda here, ayuda there? At iba't ibang mga pamamaraan na umabot sa mga bilyon-bilyon na pondo ang inyong nawawaldas dahil sa korupsyon, kagaya ng problema sa flood control project, di ba ikaw ang pasimuno niyan? Kayo ng pinsan mo? At marami pang katiwalian yung nawawalang mga pondo sa PhilHealth, yung Maharlika Diskarte Fund. So sino ang pinag-uusapan dito? Sako-sako daw na pera na hinakot at pinagsamantalahan ng mga tao noong panahon ng pandemya. Hindi pa niya tinumbok, no? Nagpatumpik-tumpik pa siya. Oh? So klaro mga kababayan, ito po ay isang maruming laro ng pamumulitika nila Marcos. Ito pa, ng katawa-tawa, wala sa kanila, sa mga kandidato daw niya, ang mga pumalakpak sa China. Bakit? Ang asawa mo, di ba, nag-a-attend sa mga Chinese New Year gathering, no? Bago ka pumosisyon kay Joe Biden upang ibentang kaluluwa mo at itaya ang buong bansa sa sugal mo sa tapang-tapangan at digma-digmaan na patakaran mo laban sa China. Hindi ka ba kumakain ng siomai, hopya, at ng mga pagkain na gawa sa menu ng mga China, ng mga Chinese?
Napaka-ipokrito nito ha. Ituro mo nga, Mr. Marcos, saan ang mga isla na ibinenta ni Duterte? Di ba kaalyado mo yung dahilan kung bakit nawala ang ilang isla sa atin na itinumbok mismo ni Senate President and now legal Chief Presidential Legal Officer mo na si Counsel mo na si Johnny Enrile? Di ba si tinuturo niya kung sino ito? Mga kaalyado mo. At kailan naging mali ang pakikipagkaibigan sa China dahil bansang karatig bayan natin ito? At simula pa sa 13th or 12th century ay nakikipag-ugnayan tayo sa bansang ito. Kailan naging mali ang pakikipagkaibigan kaysa makipagdigma sa China? Ha, Mr. President? Mr. Marcos. Sabi niya, wala sa mga kandidato ko ang pumapalakpak sa China. Totoo ka? Sigurado ka? Isa-isa po itong malinaw na panluloko at panlilihis, no? Si Donald Trump kung ganon ay kontra din po sa sinasabi mong ang unang tinawagan niya ni US President Donald Trump nang ma-elect po siya, si President Xi Jinping. At tuwang-tuwa si Donald Trump na ibinalita niya sa kanyang personal official Facebook account, sabi niya, "I just talked to President Xi Jinping of China. And it was very successful that we talk about peace, safety, and security of the whole world." Oh. So si Trump na kumakausap at hindi ka nga pinapansin at nakikipag-usap sa presidente ng China ay tarantadong presidente kung ikukumpara sa'yo dahil siya ay nakikipagkaibigan sa China. Kalokohan. Si Digong ay hindi maka-China. Si Digong ay maka-Pilipino. Iniiwasan niya ang hindi kinakailangang pakikipagkiskisan, pakikipagbanggaan sa China na hindi naman dapat mangyari. Bagamat tayo may mga overlapping claims sa exclusive economic zone natin, hindi dahilan ito para tayo magsarado ng pinto ng pakikipag-usap at pakikipagnegosasyon habang tayo po ay nagbibigay ng matuwid at prinsipyadong pakikipag-interact sa China. That is called sound foreign policy and foreign relations program of a government. War can never be a policy of the state. Nasa konstitusyon yan, Mr. Marcos. Anong gusto mo, makipagdigma sa China? Idi pa-enlist mo mga anak mo kasama sa pamilya mo para mag-frontline at padyutihin mo sa West Philippine Sea na sinasabi mo, sila Sandro Marcos. Ha? Sinasabi mo, wala sa kandidato ko ang pumapalakpak para sa China. Kailan naging mali ang pakikipagkaibigan upang tayo maging maayos at matuwid at matino ang ating kalagayan at hindi digmaan ang patutunguhan?
He does not know anything about foreign relations. He does not know about anything about foreign policy direction, diplomacy, and goodwill of mutual advantage through negotiation and principled interaction, not war direction, ang tamang patakaran sa pakikipag-ugnayan sa mga neighbors natin. Yan ang ginagawa ng mga bansang mayroon ding overlapping claim sa China, pero sila po ay hindi napipigilan ng ganong mga taktikal na kalagayan. Nakikipag-usap ang Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam, Brunei, at dahilan na sa loob ng 2 taon, ang more than 37% ng mga foreign direct investments and foreign projects ng China halos napunta sa kanila at tayo po'y naputulan dahil sa katarantaduhan at baluktot at walang direksyon na foreign policy programs ni Marcos. Walang alam sa foreign policy. Si Trump nga, presidente ng Amerika, nakikipag-usap sa China. So ano si at ikaw ang magaling? Bupols, no? Hindi nagre-research, no? Eh bakit nakikipag-usap ang Vietnam? Eh may overlapping claim sila. At bakit hindi mo sinisita ang Vietnam na more than 20 ang illegal structures na kanilang itinayo dyan sa overlapping claims natin? Bakit tahimik ka sa Vietnam? O sige nga, ang Indonesia at China nagpapalubugan ng mga barko yan. Lalo na kapag may overlapping sa mga claims nila. O bakit nakikipag-usap? And they are now having joint Coast Guard and Maritime Patrol and dialogue on how to conduct their navigation, patrol, Coast Guard, and maritime activities in the area. Ba't kaya nilang gawin yon? Eh tayo hindi. Dahil sa'yo, you don't understand how to make sound and appropriate foreign policy and foreign relations. Wala kang alam tungkol dito. Diplomacy and interventions through dialogue and negotiations ang dapat na tinitindigan ng ating direksyon sa pakikipag-ugnayan sa mga bansang mayroon tayong overlapping claims sa South China Sea or even sa tinatawag mong West Philippine Sea. Na bogus yan. Wala nga yan sa dokumento ng United Nations. If that is true, pilitin mong UN at pilitin mo sa United Nations na i-lobby na ikilalanin ang West Philippine Sea. Sapagkat wala po sa mga mapa na yan. Hindi natin sinasabi na mali. Ang sinasabi natin, huwag mong lokohin ang taong bayan. As if yan ay internationally recognized. No! There is no international recognition of West Philippine Sea. What the UN recognizes is South China Sea. Yan ang nasa dokumento. Kaya huwag kang mangloko. Sino ngayon ang pumapalakpak sa China? Kami?
Dahil gusto namin ng kapayapaan at hindi digmaan? Ipa-duty mo mga anak mo, si Sandro Marcos at ang mga anak mo, doon sa West Philippine Sea. Para ipakita mo na mahal mo ang bayan at matapang ka sa digma-digmaan mo, no? Doon sa China. Eh si Donald Trump na, the powerful president of the most powerful country in the world, nakikipag-usap sa China, tayo hindi. So, ginawa niyang issue ang China, hoping na yung anti-sentiments sa China ng mga taong bayan na mayoriya, of course, that is understandable. Lahat ng media, anti-China ang posisyon. Mainstream media lalo na. Sapagkat sila po ay binubuhusan ng pondong malaki para po sa ganitong propaganda operations. Lalo na po ang CIA and US propaganda against China. Nagpapatuloy po yan. Ang tawag dyan, IO, Information Operations. Okay? So ito ginamit niya, no? Hoping na magatungan, masulsulan niya ang anti-China sentiments na majority sa mga Pilipino para magalit sa mga kandidato ni Duterte. Yun ang game plan ng speech niya, no? Walang pumapalakpak sa mga kandidato natin para sa China. Wow. Ha? That is called false nationalism. Magpa-hair follicle ka muna bago ka mag-asta-astahang ikaw ay para sa bansang Pilipinas. Di ba? Tatakas ka naman pag nagkaroon ng digmaan eh. Hindi ka naman dito mananatili, no? Doon ka sa magtatago ka sa Amerika o sa saan mang bansa sa Europa. No, you will not stay with us. Alam namin 'yon. Duwag ka naman eh. Kung hindi ka duwag sa hair follicle nga, atras ka na eh. Kami maiiwan dito sa digma-digmaan at tapang-tapangan mo sa China. Huwag ka nga magmagaling. Ito pa, sino naglagay nito ng words nito sa kanya, binasa din niya, no? Wala talaga. Ito pa sabi niya, wala sa kanilang tagapagtaguyod ng pugad ng krimen. Sinong kriminal? Si Duterte? Kriminal ang maglingkod sa mamamayang Pilipino at ang mga kriminal, sindikato, mamamatay tao, terorista, mga komunista, nangaambos ng pulis, sundalo, at pumapatay ng ating mga mamamayan at mga sibilyan, kagaya ng mahigit 50,000 pinatay na nila sa ating bansa since 1968 hanggang ngayon, kaibigan mo na. My goodness. Nasisiraan niya ng bait ito si Marcos, no? Habang wala sa aking mga kandidato, sa ating mga kandidato na sinusuportahan ang nagtataguyod ng pugad ng krimen. Sinong kriminal? Ang mga Duterte? My goodness, no? Kaya, instead na sagutin niya, saan napunta ang 500 billion pesos na Maharlika Diskarte Fund? Paano nangyari na nagkaroon ng 28 items blanco with 241 billion na nahuli na inserted illegally na mga items sa budget na pinirmahan niya? Hindi niya sinagot ito.
No? At hindi niya rin sinagot anong nangyari dito sa kinuha niyong 60 billion pesos sa PhilHealth, 117 billion pesos sa Philippine Deposit Insurance Corporation, at saan napupunta ang tinanggal ninyong 74 billion subsidy sa PhilHealth dahil siniro budget niyo ito. Hindi niya masagot. Oh, mga kababayan, walang ganong intellectually respectable, morally objective na pag-discuss ng issue ng bayan. Inatake niya ang lahat ng mga bagay na niyayakap ng taong bayan at nagugustuhan, yung war on drugs. Gusto ng taong bayan yun. Kahit i-survey natin yan, huwag nilang imanipula, ang taong bayan maghahanap pa rin ng ganong posisyon na dapat maibalik ang decisive, strong law enforcement na seryoso laban sa mga kriminal at sindikato at mga kurakot. Hindi niya rin, tinira niya ulit itong mga tungkol sa mga Pharmally, sa mga sako-sakong pera. Eh, mukhang kayo ang gahaman at sakim sa pera, hindi ang mga Duterte. Nobody will believe that, na sakim sa pera ang mga Duterte. No? Number three, ang China hatred, yung xenophobic, yung linya ng CIA, Central Intelligence Agency at ng America, American propaganda na binabasag na ni Trump, no? Kinakausap nga ni Donald Trump si Xi Jinping para sa working closely together to bring peace, safety, security, and stability to the world. Isang araw bago pagkatapos ng kanyang proclamation ni Donald Trump. Oh, so ano yon? Si Donald Trump kontra Amerika dahil siya ay nakikipag-usap sa China. Walang review 101 sa tinatawag na or walang review para sa tinatawag na Foreign Policy and Foreign Relations 101 itong si Marcos. No? Klarong-klaro hindi naintindihan that diplomacy and negotiations and dialogue are the way to go for having interactions with our neighboring countries even if we have conflicting interest in some areas and aspects. No? Klarong-klaro, mga kababayan, na ito'y pang-uupat, panggagatong na uri ng speech ni Marcos at nagpapakita kung gaano kababaw, gaano kawalang alam tungkol sa tinatawag na mga elemento at definisyon ng mabuting pamamahala or good governance. Okay? Sa sobrang panggigipit nila, pati kay Sara Duterte po, may question din po ito, may nagpadala sa akin isang research item that under the rule number 44 sa Senate, ang hindi matalakay sa regular session at dudugtungan nila sa pag-resume ng session kapag hindi natapos po, ay hindi na pwedeng talakayin sa next session sapagkat magkakaroon ka ng refiling of such. So kung hindi matapos sa 19 Congress ang impeachment, chapsoy and pansit canton na impeachment ng mga komunista, hilaw na komunista at mga bulok na politiko na kinukumpasan at minamanduan at pinupunduan nila Marcos at Romualdez. Ibig sabihin, maging questionable kung hindi nila mapakonvict sa Senado si Sara Duterte until June 30, which is hindi talaga mangyayari yan, hindi pwede mag-carry over sa July dahil panibagong kongreso po yon. So, hindi ka rin pwede mag-file in one year time kasi ang July within 2025 pa. Yun. Mukhang may punto ang nagpadala na ito. Ang 2025 will end until December 31, 2025. So, wala ka nang pwedeng i-file na impeachment complaint kay Sara Duterte. Pero ang Kongreso, 19 Congress na saan nagsimula itong pag-file ng chapsoy at pansit canton na impeachment complaints na ito, magtatapos sa June 30. At June 2 pa magsisimula ang resumption ng kanilang sesyon. Doon pa lang tatalakayin ito. Pagdating ng June 30, tapos na sila, or June 15 nga, wala na sila. So, paano ito, mga kababayan? Ibig sabihin po, technically, may problema ang minadali at ginawang chapsoy at pansit canton nila Marcos at Romualdez at ng mga alipores niya, mga komunistang kanilang barkada ngayon, sapagkat pwedeng ma-challenge po ito sa Korte Suprema. Rule number 44 sa Senate. Ayan, rule yan ha, na pag hindi mo natapos ang isang agenda, for example, bill, o ano pa mang mga activities sa isang sesyon, at nag-resume ka, and then natapos ang isang kongreso, good as to be filed again from the start. Ayun. So mga kababayan, bahala na po ang legal defense team ni Vice President Sara Duterte na i-research ito. Pag-uusapan natin yan pagbabalik ko mamaya. Mayroon tayo mamaya kwa na kapartner ng bayan with Attorney Mark Tolentino. I-bring up natin ito. So, talakayin din natin itong iba pang mga kaganapan sa pag-kick off ng political campaign for senatorial and party list. Maraming maraming salamat, mga kababayan. Number 18 po sa balota, ang pinakamatapang at may prinsipyo na party list ng sambayanang Pilipino. Ipanaw Sambayanan. Itanim sa puso, dalhin sa presinto. Ipanaw Sambayanan number 18. Ito po si Ka Eric, ang palaging nag-iiwan ng ating panawagan, mahalin natin ang bansa.